Paano malaman ang password ng Facebook at saan ito hahanapin? So ganito Lods ang gawin mo, i-check mo dito para malaman mo kung ano yung password ng iyong Facebook. Sa cellphone mo, hanapin mo ang setting ng iyong cellphone. Yan, click natin. And then sa setting po ng ating mga cellphone, dahil po iba-iba po ang setting ng ating mga cellphone, hanapin nyo lang po ang Google. Yan, dito po yan sa pinakababa minsan, katulad po yan Google. Or minsan naman po password or account. So dito na lang po tayo sa mas common sa Google. Click natin yan. Or pumunta po kayo sa Google, Google account nyo. Dito sa inyong mga Google, pumunta kayo dito sa Manage Your Google Account. I-click nyo. And then dito sa iyong mga Google account, dito po i-scroll nyo lang ito pagilid. Ayan. And then i-click mo po itong security. Dito po sa ating mga security, scroll up lang po natin sa pinakababa. Hanapin nyo po itong password and manager. And then i-click mo yan. And then mapupunta ka dito sa iyong password manager ng iyong Google. Ngayon mga lodis, hanapin mo naman po dito yung Facebook. I-scroll up mo. Hanapin mo yung Facebook katulad niyan. Ayan. Click mo. And then lalabas po dito mga lodis yung mga nakasave pong Facebook account. Kasama na po dyan yung email at ang password. Ngayon mga lodis, kung wala po kayong makita dito, ibig sabihin po hindi nyo po na-save. Kung hindi po na-save dito, wala pong ibang paraan para po makita ang password ng ating mga Facebook. So kung mayroon po kayong ibang paraan para makita ang password ng Facebook mga lodis, uh, please comment down below. So kung mayroon pong nakasave dito para malaman po ang password, kailangan nyo pong i-click yung eye icon na yan. And then lalabas po kung ano man po yung password dyan na nakasave sa inyo. Okay?